Okay, magandang araw po sa inyo mga boss. So update po tayo rito sa bodega sa baba tapos kwarto sa taas. So 200,000, so labor and materials. Yan po yung kinalabasan ng project natin. Pero ayan, meron nag-sponsor sa atin ng Contec Stucco na matte finish yung nilagay natin dito sa wall, pero dito sa baba yung gloss finish. Ayan. So yung mga ginamit nating materials dito, mga tira-tira po natin, gaya ng itong Hardiflex, ay tira-tira po natin yan. Pati yung spandrel, tapos itong WPC, kaya lang hindi pa nabuo. Hindi pa nabuo yung ano natin, kulang yung WPC natin. Siguro pag meron tayong project, may sumobra, pwede natin ilagay dyan. So kinonvert ko na lang po yung mga nilagay nating mga tirang materials dyan sa pera. So na parang pumunta siya ng 200,000. So ganito po yung itsura niya. So ang wala pa po dyan yung jalousie. Jalousie kasi yung ilalagay ko dyan para madaling makapasok yung hangin. So naghintay pa ko na mag-sponsor dyan. Tapos yung pinto doon. Ayun oh, joke lang. <laughs> So dito, syempre pwede pa rin natin lagyan ng roll up niya, roll up door yan. So yun na lang po yung kulang dyan. Okay, so habang wala pa tayong bodega, yan, naging gym na po siya. So pet project lang naman natin ito mga boss. Pet project dito sa likod ng bahay. Okay. So 200,000 labor and materials para magkaroon lang po kayo ng idea kung magpapagawa kayo. Siyempre nakabase po yan doon sa mga binilihan natin ng materyales, tapos yung mga tao na gumawa sa atin. Kasi iba-iba kasi yung mga presyo ng mga materyales bawat lugar, tsaka yung mga magtatrabahong tao. Alright, so yan po yung update dito sa project natin. Magandang araw po sa lahat at God bless!